Hello everyone! Good morning, good afternoon. So this is Richard Eduarte, authorized distributor ng ITERACare. So nandito tayo ngayon sa Cubao office. So excited akong i-share sa iyo yung bagong-bagong testimony na ako mismo yung nag-therapy. So from Bicol, bumiyahe dito sa Cubao para lang matry yung ITERACare. So dalawa yung findings ng kanyang health condition, either stroke or Parkinson. In just twenty minutes lang, nagkaroon agad ng pagbabago yung health condition. So ipapakita ko sa inyo, watch this video.
Hilig talaga. So galing si Sir from Bicol. Bumiyahe si Sir papunta dito sa Cubao para matry yung product natin. So i-blower natin ang premium. Ayan. So iti-testing natin natin mamaya yung ayun, classic. So, kailangan lang natin sunodin yung two minutes nito.
Mm.
Mamaya pupukusan ko to.
Lalo pag ano,
Natin na uh, medyo nabawasan yung panginginig ng kamay ni Sir. Ayan, kunti na lang, hindi na masyado. Diba? Nabawasan na siya kasi nga na-blower na natin ng ITERACare. Kasi almost talaga lahat ng mga nagkakaroon ng difference is yung mga blockage. So ang good news, ang trabaho ng ITERACare, aalisin yung mga, aayos yung mga blockages mo. Yung mga blockage.
minsan minsan, minsan namamanhid.
Namamanhid. Blockage na. Blockage.
Dahil siguro hindi nag-circulate ang dugo niya.
Yung mga ganyan. Oh. Mga barado, hindi madaloy ng maayos ng dugo.
Mm, kaya siguro nangangalay siya. Minsan nangangalay siya dito pag nakatagalan.
Hmm.
Nabibigla na rin wala kasi nagiginawa rin.
Hmm. Kunti na lang siya, kunti na lang yung
Yes.
siya, oh, tamo. Oh.
Bitawan mo daw, Aps.
Napapakalma siya, oh.
Oh, relax yung kamay niyo, oh.
Ayan lang. Diba?